Hi, ma'am. Mm. So guys, narito diri karon sa ano sa mua ba. Naritong jeep diri nga kuan, tong viral kay sa Facebook bitaw. Si Buhay Jeep. Nara sila. Ah, atong bibi. Excuse me, ma'am. Ay. Kauban ninyo ni ma'am? Akin sa jeep. Ah. Pwede ra mag-video? Ah? Saan pa kayo galing, ma'am? Kayo yung sa Facebook, ma'am, no? Ah, sige po. Alis na, guys. Dako kayo lang jeep, bay.
Tapos nagmerienda yung iba. Tulog po yung iba, tapos nagmerienda po yung mga kauban.
Buti po, dito kayo na, dito kayo na gano'n? O kilala niyo yung may-ari dito?
Hindi po, follower lang din.
Ah, nagsuggest sa inyo na dito mag-stay.
Ah, ah. Ngayon, ngayon lang po, mamaya alis na po kami.
Saan pa pala kayo galing, ma'am?
Cavite po. Mag-aano. Kaya lang nagpapahinga po sila.
Ah, okay lang. Dito, dito lang siguro ako sa labas.
Picturean ko po kayo.
Ah, sige, ma'am.
Para ano. Pwede po kayo pumasok.
Ah, nagkahiya naman.
Duha naka-motor.
Mada.
Kaya may baon kaming isang motor. Sabay may nag-convoy sa amin naka-motor din. Walo po kami.
Mm. Madami din pala kayo, no?
Opo, madami. Sa taas, hanggang taas may natutulog.
Pag alis niyo mamaya, ma'am, saan pa kayo pupunta?
Ah, mag-airport po kayo. May susunduin kaming additional.
Ah, dito sa Laguindingan Airport?
Apo.
Mm.
Kaya andito po kami.
Tapos biyahe na, biyahe na rin kayo?
Ay, hindi po. Mag, around C D O lang. Mag-tour pa kami. Tapos, mga March, Bukidnon.
Hmm. At dito kayo sa C D O hanggang ngayong February.
Hindi, wala po kasi kaming eksaktong ruta eh.
Pagka lag, lagi no.
Oo. Kung ano lang po yung ano, minsan nakaladkad, madalas nakikidnap.
Mad- madaanan niyo. Ay, nasyak talaga ako kasi ngayon ngayon ko lang ito nakita. Sa, sa Facebook ko lang kasi ito nakikita eh.
Ah, <laughs> taga dito po kayo?
Diyan lang yung amin, ma'am.
Nakita ko po kayo, dumaan na kayo kanina eh.
Oo, nag kuan oh, bu- bumalik talaga ako.
Ah, bumalik po kayo o kanina trinay niyo?
Akala ko kuan. Ano ba? Akala ko hindi kayo, baka kapareho lang.
Baka mali, ah.
Mm. <laughs> Okay lang sumilip saglit, ma'am.
<laughs> Oo, sino po kayo? Yung kwarto lang nakasara kay tulog si Antet.
Mm. Hi, ma'am.
Ay po.
Mm. Tayo sabihin lang sa logo. <laughs> Ayan.